Isinusulong ngayon ni Davao City First District Representative Paolo Duterte ang random drug testing sa mga opisyal ng gobyerno kabilang na dyan ang Pangulo ng bansa ng kada anim na buwan. Gayon din ang paghikayat sa mga kandidatong tatakbo sa electoral post na sumailalim sa voluntary random testing siyam na pung araw bago ang election days. Ayon kay Duterte, sa paraang ito maipapakita ng mga opisyal ang kanilang katapatan at integridad bilang isang lingkod bayan. Narito ang report.
Sa ilalim ng House Bill ten seven forty-four na inihain ni Duterte, layon nitong amyendahan ang Republic Act ninety-one sixty-five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Saklaw ng naturang panukala ang paggamit ng hair follicle na mas mabisa raw umanong kumumpirma sa resulta ng drug test na isasagawa at urine testing naman bilang confirmatory test. Dapat din daw na sa authorized drug testing lang isasagawa ito gaya ng government forensic laboratories o kahit saan basta accredited ng Department of Health o D O H o kung saan nasusubaybayan ng maayos ang mga resulta at kalidad ng mga test. One-year validity lamang din daw dapat ang ibibigay na drug test certificate sa mga ito mula sa petsa kung kailan ito ibinigay. Sakop ng inihaing panukala ni Duterte ang mga elected and appointed officials sa mga public offices, government instrumentalities o government-owned and controlled corporation na kinabibilangan ng domestic o overseas at kahit pa ang Presidente ng Republika ng Pilipinas. Kada anim na buwan na random drug testing ang hinihingi ng naturang panukala. Binigyang diin ng kongresista na ang hakbang na ito ay magpapanatili sa kapayapaan at kapakanan ng publiko na kanilang mga pinaglilingkuran. Para sa EuroTV News, Vanessa Cleofas sumasaludo sa bawat Pilipino.